Kung pagsasamahin natin ang tokwa, pati na ang bangus, sa napakasarap na sauce na sadyang kakaiba, ano ang magiging resulta? E di, magsaing ka at para na namang piyesta sa inyong lamesa. Let's get it on! Dalawang pirasong tokwa na hiniwa na natin into bite size. Nilagyan natin ng salt, black pepper at garlic powder. Nilagyan na din natin ito ng two tablespoons ng cornstarch. Atin na munang pagugulungin ang mga tokwa para ma-coat siya ng ating mga inilagay. Sabay diretso sa kumukulong mantika para sila'y maluto na. Mas gusto natin sa tokwa ay yung napakalutong, kaya lulutuin natin ito yung talagang crispy crispy. Para naman sa ating bangus ay boneless na yung ating gagamitin. Kaya nilagyan na din natin ito ng salt, black pepper at garlic powder. Samahan mo na din ng two tablespoons ng cornstarch. Masyado matilamsik ang bangus kaya kailangan natin lagyan ito ng cornstarch or harina kung ano ang meron kayo. Ang balak ko sanang gamitin dito ay cream dory, pero wala na tayong time na pumunta sa supermarket. Kaya naisip ko na bangus na lang ang gamitin natin para sa recipe na ito. At para naman sa ating Asian sauce, meron tayo ditong two cups ng tubig, oyster sauce. Mawawala ba naman ang sesame oil? Pati na ang soy sauce. Konting suka, pambalance ng ating lasa. Sabay halo dito. Magpapainit na din tayo dito ng ating wok. Konting mantika at maraming sibuyas. Halu-haluin hanggang sa ito ay mag-translucent. Then ilagay na din natin ang hiniwa natin na tangkay ng spring onion. Ibinuhos natin ang sauce na ginawa natin. Black pepper, garlic powder, at syempre, pampalapot, slurry, cornstarch na tinunaw sa tubig. Then pwede na nating ilagay yung pinirito natin na bangus, pati na yung tokwa. O hindi ba't napakasimple ng ating lutuin ngayon? Affordable na ingredients pero mala restaurant ang dating. At paniguradong pagkakaguluhan na naman ang bago nating ulam. Especially yung mga hindi kumakain ng karne. And there you have it, K N D Nation, mga kadadelicious. Ito yung ating version ng fried fish and tofu in Asian wok. Talaga naman sa budget, eh pasok na pasok.